Madaling paraan ng pagre-repot ng orchids. Akala mo mahirap magrepot ng orchids na dumikit na ang ugat sa paso? Madali lang pala. Ihanda lang ang timba, ilubog ang paso kasama ang orchid at lagyan ng tubig hanggang lumubog lahat ng ugat. Gamitin ang uling bilang medium, sterilize syempre. Ibabad muna overnight sa tubig na may ilang patak ng fungicide. Kinabukasan, madali mo nang matatanggal ang ugat ng orchid nang hindi nasisira. Ibabad ng 5 minuto sa root stimulant hormone at pwede ka nang mag-repotting. Tip ko, gumamit ng kahoy na paso para mas maganda ang sirkulasyon ng hangin at maiwasan ang sobrang moisture, lalo na sa tag-ulan. Mas ligtas ang ugat sa stress, mas mabilis makaka-adjust ang orchid, mas malusog at mas maganda ang tubo. Ilang beses ko na itong ginagawa at talagang subok na epektibo. Subukan mo rin.